Sumalang sa pagdinig ng Senate Committee on Banks ang mga kaliwat kanang reklamo hinggil sa scams, partikular ang mga panloloko online. Sa datos ni Senator Mark Villar, umabot sa 1.8 million phishing scam o panloloko gamit ang e-mail noong unang 6 na buwan ng 2022. Mas marami ito kumpara sa 1.34 million noong 2021. Kadalasan ani ang paraan ng pambibiktima ay sa pamamagitan ng e-commerce shop at local banks. Ayon naman sa Philippine National Police, isa sa pinoproblema nila ngayon ay ang online selling scam, kung saan kinuwento ng PNP kung paano ang sistema ng mga kawatan.
Nag-o-offer ng mga ibebenta, hihingi ng down payment, pagkatapos maipasok yung down payment to a bank account or GCash account or any wallet, ay mawawala na lang yung pinag-deposituhan ng advance payment.
At hindi nakukuha yung product.
At hindi nakukuha yung item.